Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang inalay nga na po ni Joel Embiid ang kanyang seventy points sa namayapang si Kobe Bryant. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagpasikat na nga po agad ang dating player ng Los Angeles Lakers na pumirma pa lang sa ibang kupunan. Matagumpay nga po mga katrops na nakuha ng Philadelphia seventy-sixers ang panalo sa kanilang game ngayong araw laban si Spurs sa score na one thirty-three to one twenty-three. Salamat sa ginawa nilang scoring run sa second half, lalong lalo sa third quarter. Sa pangunguna nga po ng kanilang superstar big man na si Joel Embiid na nakapagtala nga po dito ng kanyang career high na seventy points at eighteen rebounds sa kanyang twenty-four out of forty-one shooting sa field goal. Kaya siya na nga po ang pangpitong player sa history ng N B A na nakagawa dito ng kanyang klaseng puntos. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay nabasag na rin naman nga po niya ang franchise record ng seventy-sixers matapos nga po niyang lampasan ng sixty-eight points ni Wilt Chamberlain. At nagawa nga po ito ni Embiid sa harapan mismo ng super rookie na si Victor Wembanyama na nakapagtala rin naman nga po kahit papano ng thirty-three points at seven rebounds sa kanilang laban. Kaya dahil nga po sa ginawang ito ni Embiid ngayong araw, ay pinatunayan lamang nga po niya sa lahat ng mga fans at mga analyst na siya pa rin nga po ang kasalukuyang M V P sa loob ng N B A. At kasabay rin nga po niyan ay sinabi rin naman nga po ni Joel Embiid na inalay nga po niya ang kanyang naging performance sa namayapang N B A legend na si Kobe Bryant, since ito nga po ang siyang dahilan bakit napamahal siya sa paglalaro ng basketball. Para rin nga po sa inyong kaalaman mga katrops, ngayong araw rin naman nga pong anibersaryo ng pagtatala ni Kobe Bryant to ng kanyang career high na eighty-one points. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagpasikat na nga po ang dating player ng Los Angeles Lakers na pumirma pa lang sa ibang kupunan. Ilang linggo pa lang nga po nakakalipas mula nang pumirma ng kontrata ang dating player ng Lakers na si DeMarcus Cousins sa kanyang bagong team na Taiwan Beer Leopards, ay nagpakitang gilas na nga po agad ito matapos siya magtala dito ng thirteen points, ten rebounds at five assists sa kanyang twenty-eight minutes na paglalaro sa kanilang pagkapanalo laban sa New Taipei sa score na one oh five to eighty-five. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ni DeMarcus Cousins, meron pa nga daw po siyang jet lag nang maglaro siya sa kanyang unang game sa T one League. Gayong kakagaling pala nga po siya niyan sa fourteen hour na flight, kaya kailangan rin naman nga po niyang magpahinga upang magkaroon siya ng fresh legs at maging ready siya sa kanilang mga susunod na game. At hopefully nga daw po mga katrops, ay magkakaroon ulit nga po siya dito ng magandang performance.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.